Dyowa ang peg, Kim Chiu, Paulo Avelino magkatabi sa eroplano. Pinakilig ng malala nina hashtag Kim Chiu at hashtag Paulo Avelino ang mga fanny matapos sabay mag-post ng update sa kani-kanilang Instagram account. Sa kanyang Instagram story ngayong Sunday ay ibinahagi ni Kim ang clip ng early morning flight patungong Roxas City kasama si Paulo. Ibinahagi naman ng aktor sa kanyang I G story ang post na ito ni Kim kung saan makikita ngang sabay silang lumipad pa Roxas. Hindi lamang sabay umalis patungong Roxas ang dalawa kundi magkatabi rin sila sa upuan sa loob ng eroplano. Dadalo ang KimPau sa Sinadya Festival twenty twenty-four. Kilig overload na naman ang ayudang ito ng KimPau sa fans. Kung D Y N mag B F G F B ket kit san M G katabi pwede N M N katabi mo Kimi si Ate Hades or si R M mo na nandyan din A Q L N G to wala L N G haha. Suspect suspect lalaking naka-black hood at cap gusto laging katabi ang isang chinita na naka-red and white stripe. Sabay pa talaga mag-post I H H H. Pakiligin nyo kami ng malala mamaya. Ready na kami, tuldo.